Meralco nagbabala sa posibleng taas-singil sa kuryente. Naritong news scoop ni Judith Estrada Larino.
Namumurong magkaroon ng taas-singil sa kuryente. Ito ang inanunsyo ng Meralco, Manila Electric Company, kasunod naman ng mahal na panggatong ng kanilang pinakamalaking supplier na First Gas Power Corporation. Ayon sa F G P Corp, hindi sila bibili ng imported na liquefied natural gas kung hindi matitiyak na mababayaran sila sa gastos. Kaugnay nito, inanunsyo ni Attorney Ronald Valles, head ng Regulatory Affairs ng Meralco, na naghain na sila ng urgent petition sa Energy Regulatory Commission upang mapayagan ang kumpanya na ipasa sa mga consumer ang dagdag gastos sa pag-import ng L N G. Dagdag pa ng Meralco, malinaw na mas mababa ang presyo ng lokal na L N G na nasa five pesos at twenty-five centavos kada kilowatt hour at imported na L N G na umaabot sa five pesos and sixty centavos kada kilowatt hour kumpara sa imported liquid condensates na nasa seven pesos and eighty-three centavos kada kilowatt hour na ipapasa sa mga consumer. Yan ang aking news scoop. Ako, si Judith Estrada Larino, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.